Ngayong gabi sa Reporter's Notebook, ang nakababahalang pagtaas ng kaso ng H I V.
Kung wala pa man tayong epidemya ngayon, eh nasa bingit na tayo ng epidemya.
At ang kasong kinakaharap ni Senador Ping Lacson.
Uh, masasabi natin na isa na siyang wanted dito sa N B I.
The only time you can declare a person to be a fugitive if he has abandoned his case.
Kinatatakutan, walang pinipili, nakamamatay. Ito ang Human Immunodeficiency Virus o H I V. Virus na nagdudulot ng sakit na Acquired Immune Deficiency Syndrome o AIDS. Sakit na nananatiling walang lunas at kumikitil sa maraming buhay. December two thousand eight nang aming makilala si Eric. Di niya tunay na pangalan, isang seaman at positibo sa H I V.
Hindi ko na po inisip na mag, ano ako eh. Ang iniisip ko po yung sarap at saka yung ano eh. Yun nga, yun nga po ang naiisip ko.
Inamin niya noon ang kanyang pakikipagtalik sa iba't ibang babae nang walang anumang proteksyon.
Yung mga babae po umakyat minsan sa barko. Nag-aalok ng aliw. Minsan twenty dollars.
Kamakailan muli namin binalikan si Eric. Nalaman namin isang buwan matapos ang aming panayam sa kanya, pumanaw na pala siya.
January seven, birthday niya. Kinabukasan, January eight, doon na siya nawala.
Hindi tanggap ng kanyang lola ang naging sanhi ng kanyang kamatayan. Komplikasyong dulot ng H I V ang ikinamatay ni Eric.
Hindi niya ako masisi na nangyari sa kanya yung gano'n kasi kumbaga sa sarili niyang kagustuhan eh.
Dumagdag pa sa papahabang bilang ng mga namamatay dahil sa H I V si Eric. Nananatili ang banta ng virus at patuloy din ang pag-akyat ng bilang ng mga dinadapuan ng kamandag nito.
Nagsimula ang lahat ng magpabalik-balik ang ubo ng dalawampu't apat na taong gulang na si Gab, di niya tunay na pangalan. Dahil sa pangamba, nagdesisyon siyang magpakonsulta sa doktor.
Pinatest ako ng doktor ng H I V, rapid test. Then, after that, yun, it came out positive.
Sinisira ng H I V ang immune system ng katawan ng isang tao. Dahilan para mawala ng depensa ang katawan ng tao laban sa mga impeksyon at sakit. Kabilang si Gab sa mahigit apat na libong H I V positive sa Pilipinas at sa mahigit tatlumpung milyong positibo sa buong mundo. Kung tutusin, mababa ang prevalence rate o pamamalagi ng H I V sa Pilipinas. Pero ayon kay Doctor Edsel Salvaña, isang infectious disease expert, nakababahala ang pagtaas ng bilang ng mga bagong kaso ng H I V sa bansa.
Is a very small portion of our population. Pero kung titingnan mo sa, sa Southeast Asia, um, uh, in the last few years, na-overtake na natin ang numbers ng, um, ng Singapore at ng Hong Kong.
Noong taong two thousand, may isang bagong kaso ng H I V kada tatlong araw ang naitatala. Naging isang kaso bawat araw noong two thousand seven hanggang dumoble ito sa dalawang kaso kada araw noong nakaraang taon. At nung nakaraang buwan lamang, umakyat na ito sa tatlong kaso kada araw. Kung ikukumpara sa buong mundo, kabaligtaran daw ang takbo ng ating estatistika. Simula taong two thousand one, bumaba ng labimpitong porsyento ang bilang ng mga bagong kaso ng H I V sa buong mundo. Pero sa Pilipinas, lumundag na ito ng mahigit tatlong daang porsyento. Ang dating tahimik na virus, ngayon pinangangambahang tila nasa bingit na ng epidemya. Mula taong nineteen ninety-six hanggang two thousand six, sampung taon na lumipas para dumoble ang bilang ng mga bagong kaso ng H I V sa bansa. Pero noong two thousand seven hanggang two thousand nine, sa loob lamang ng dalawang taon, dumoble na kagad ang bilang ng mga bagong kaso ng H I V sa bansa. Aminado ang Department of Health sa lumalalang sitwasyon ng H I V sa bansa.
Dapat eh, ang mangyari, lahat tayo, hindi lamang Department of Health, ay pag-igihang mabuti ang pag-aalaga para hindi na kumalat yung H I V AIDS. Kasi kung wala pa man tayong epidemya ngayon, ay nasa bingit na tayo ng epidemya.